Ayan guys, andito na si Bigot at una sa lahat gusto namin magpasalamat sa aming sandwich. Ito po ay sponsor sa amin ni Sister Nelly ng Couples for Christ, Handmaids of God. At ngayon guys, i-interview natin itong bagong dating galing Pinas. At tatanungin natin siya kung anong pakiramdam ng naiwan. So, ito sa naiwan ka noong July 5. <laughs> Ano ang naging feeling mo na naghiwalay tayo sa airport ng walang nakakaalam? Umiyak ka ba nung nalaman mong hindi ka makakasama?
Natatakot ako sa Hong Kong din. Napakalaki kasi.
Nawalan ka ba ng pag-asa na hindi ka na makakabalik dito?
Ah, hindi naman dahil alam ko namang tulungan ako ng asawa ko nga makabalik ako dahil ako yung bodyguard niya eh.
<laughs> May bodyguard pala. So ngayon, sa mga naiwang mga araw, yung na-spend mo na mga araw at buwan doon sa bahay nila James, ano yung mga nabago sa'yo?
Nabago ko talaga yung ano ko, yung katawan ko dahil yun na doon ako kay James. Nagulat si James sa akin dahil ang laki daw, ang laki ko daw. Saka iba yung pagkalaki ko. Natatakot siya baka may ano daw ko, may makuhang sakit ba. Kaya yung mga kinabukasan, sinabi na ako mag-exercise ka, kuya, bukas ka mag-umpisa. Ayon, sinabi na ako mag-exercise ka, lakad-lakad sa labas. Doon ako sa labas muna. Hindi man niya nagustuhan ng paglakad-lakad sa labas dahil ano daw, parang hindi daw ako ma-exercise sakto katawan ko. Ang ginawa niya doon sa loob ng bahay niya, doon sa hagdan. Ano, 10 lakad-lakad sa hagdan, pataas, pababa.
Nagkaroon ka ba ng tampo kay James na naobliga kang mag-exercise?
Wala eh, kasi pasalamat din ako sa kanya dahil kung di dahil sa kanya, hindi rin ako pumayat. Kung wala yung sinabi niya mag-exercise ko, baka hindi ko makuha yung timbang 75. Sa timbang ko dati 86 eh. Kaya tuwang-tuwa din ako dahil
So, ano ang masasabi mo ngayon kay James at sa pamilya niya?
Oh, salamat kay James dahil sa iyo pumayat ako. Kundi dahil sa iyo, James, wala talaga. Kung doon ako kay Nandilia, baka lumaki ako lalo doon kaya grabe mga pagkain doon. Di ba ako mapigilan na Nandilia kumakain kasi mabait mo si Nandilia sa
So ngayon na nandito ka na, ano yung pakiramdam mo?
Ah, siyempre, masaya ako dahil dito na yung asawa ko, pati ako.
At makakabalik ka na sa trabaho.
Sa trabaho mo na-miss mo. Ano mga na-miss mo dito?
Tama. Na-miss ko na yung ng aso, maglinis kasi at least importante ma-exercise yung katawan ko.
Yeah, at may kita.
At saka may kita kasi kung hindi ko maglinis, wala exercise sa katawan ko kahit malamig nga pero tinitiis ko lang dahil para sa katawan ko rin yan eh.
Sino-sino yung mga gusto mong pasalamatan na ngayon nandito ka na at magkasama na ulit tayo? Ang pinakauna mong, una-una mong pasasalamatan, sino at sino-sino sila?
Unang pasalamatan kay Lord pala, saka pangalawa si James. Kasi si James kasi nag-ano sa akin sa katawan nga na kailangan bumaba ng timbang ko. Kaya totoo talaga sinabi ni James, saka sila daddy sumusuporta din sa akin. Sinabi ng daddy nga dong, kailangan gawin mo na dong dahil kailangan bumaba ang timbang mo dahil si James, nagulat si James kayo, nakita ko nung una dahil sobrang laki mo daw. Para hindi siya maniwala sa katawan mo kasi noon hindi ka ganyan kalaki eh.
Si Ate Alma, hindi mo pasalamatan.
Oh, salamat ako na Alma din dahil siya taga ano sa akin eh, pag maaga siya magsabi, mag-exercise ka na.
<laughs> Kahit away bati kayo.
Tapos hanggang kaya mo lang ha. Tapos gano'n, oh. Tapos hanggang hapon. Minsan alas 12 hindi ko mag-exercise dahil hindi ko kaya yung init. Pagod na pagod ako sa init. Kaya sabi,
So ngayon, anong ipangako mo sa kanila? Sa mga taong tumulong sa'yo para mabago yung timbang mo? Ano maipapangako?
i-continue ko pa rin yung pag-exercise ko para maano yung timbang ko mabago kasi ayaw ko na bumalik sa dating laki dahil natatakot din ako dahil sobrang laki ko noon ay nakita ko talaga sa cellphone ko. Sus, para akong di na ako normal, abnormal ako tingnan. Laki ng katawan ko.
So sobrang laki. Sobrang overweight.
Oo. Overweight niya ako kaya sabi ni James, sobrang overweight ka na Sel dahil itikis ang timbang mo. So nga James, sabi ko ganun. Kaya pasalamat ko ako ni James, kundi dahil sa kanya hindi talaga magbago yung timbang ko. Kung doon ako kay Nandilia, sabi ng Alma, hindi talaga magbago kung sabi ng Alma, di ka magbago timbang mo sir, kaya doon ka na Nandilia.
Spoiled ka na ng Delia.
Kaya spoiled ako sa pagkain ng Delia. Pag kumakain ako, hindi ko pinipigilan ng Delia kumakain.
Tigilan.
Ang taga-ano sa akin doon sa Lanandilia, si Iter.
Oo.
Si Iter may nag-control sa akin.
Control. Ngayon, anong pakiramdam mo? Nagsisink in na ba sa utak mo? Nandito ka na sa Spain?
Oo, siyempre masaya na ako. Dito na yung maldita kong asawa. <laughs>
<laughs> Maldita. Sige na, magbabay ka na. <laughs> Makulit.
Sige, bye-bye si makulit ang asawa ko.
Maldita pala.
<laughs> Bye-bye.
Sige, bye-bye. Salamat sa inyong lahat.